Kasama pa rin natin live dito sa studio ang ilan sa mga alaga ni Tito Dogs na personal ding nakita kung sino si Tito Dogs, not only as a manager, but as a friend.
Live dito sa studio ngayon, we have Ryan Yllana, Tyrone Perez, Antonio Aquitania, and Nadia Montenegro.
Okay, good morning.
Good morning. Morning. Paano ba si Tito Dogs as a manager sa inyo? Your, your own personal experience with him. Ryan.
Um, si Tito Dogs, ano yan, um, diretso sa <clears throat>
Babalikan kita, Ryan. Tyrone.
Ako, ah, magsimula po nung ah, naging manager ko si Tito Dogs. Sobrang pag ah, may mga sweldo sa mga racket ko, sobrang never siyang naghingi sa akin ng komisyon. Pag binibigay ko sa kanya yung komisyon, sabi niya, wag na. Lagi niya sinasabi sa akin na pagka kasing sikat mo na lang si Kuya